Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sila nga ba ang sisira ng powerhouse ng Pilipinas? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat kayo sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat kayo sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Grand at Miss Universe tayo ngayon. So alam ko lahat kayo ay talaga namang naiirita sa dalawang may-ari ng Miss Universe at saka sa Miss Grand International dahil sa mga nangyayari pagdating sa mga pageant nila. So si Khun Ann ay bagong may-ari ng Miss Universe na talaga naman yung iba ay nagtataas ng kilay dahil sa, sa sobrang dami ng pagbabago sa Miss Universe, sinisisi kay Khun Ann. Pero guys, i-remind ko lang po kayo, wag nating isisi lahat kay Khun Ann kasi hindi naman po siya lahat nagpatupad nun. Yung dito sa pagpasok ng transgender, ito ay kay Donald Trump pa lang. And then yung, yung uh, married, ito ay sa I, uh, sa M, ano, I M G era. And then of course, ito sa no age limit, ito yung kay Khun Ann. So dapat alam natin yon para hindi natin biniblame lahat si Khun Ann. Pero syempre sa pagbabago ng Miss Universe, medyo maraming naloloka kasi nung una sinasabi niya ang gusto niya ay empowered woman. So dapat transformational leader yung ipapadala sa Miss Universe. Kaya naman ang Pilipinas, naghanap tayo ng kandidata na very transformational leader talaga. But naloka lang tayo kasi itong taon na to kung saan nakakuha naman tayo ng transformational leader na kandidata ay parang nabaliwala yung tinatawag na transformational leader kasi yung mga pumasok dito sa Miss Universe na lalo na yung top five nila ay parang hindi na natin narinig kung sino nga ba ang transformational leader dyan. And then pagdating sa Q and A, kung mapapansin mo ang Miss Universe twenty twenty-three, yung Q and A nila sobrang dali. Kaya yung mga tao ang sinasabi nila na kung may pinapaboran to, may gusto silang manalo dito. So isa na nga dito sa mga tinutukoy natin ay si Anntonia Ng pambato ng Thailand. Kasi parang kahit anong gawin ng ibang pambato, pero kay Anntonia Porsild talaga nakatutok yung lahat. Ang sinasabi nga nung iba, gusto nilang manalo, ito si Anntonia Porsild dito sa Miss Universe. Pero hindi naman sila nagtagumpay kasi nag-first runner-up lang si Anntonia Porsild. Actually, yung mga nakapasok sa top five, hindi nga natin alam kung transformational leader sila. But pagdating kay Michelle Dee, to be honest, transformational leader siya. So ngayon, ang tanong dito, binago nga ba nila ang hinahanap nila ngayon sa Miss Universe? Ang gusto ba nila ay yung parang Trump era na maganda lang, magaling kumabog at so on. Wala nang ibang ano, kumbaga advocacy. Kasi kung iisipin mo si Sheynnis, ano nga ba ang pinaglalaban dito ni Sheynnis? At ano nga ba ang advocacy na meron siya? So, kung titignan ko siya bilang isang kandidata ng Miss Universe, kung panahon to ng I M G, I think hindi siya mananalo dito. <laughs> So, yon. So, yung mga top five na pumasok sa top five, kung I M G era to, I think hindi sila lulusot. At kung transformational leader talaga ang hinahanap nila, I think Michelle Dee ang mananalo. Kaso, dahil nga sa ayaw nilang manalo siguro ang, ang Pilipinas sa Miss Universe this year, so iniba na nila kung ano yung hinahanap nila agad-agad, di ba? So yon, doon sa part na yun medyo naloka tayo kasi parang nakafocus tayo sa ganito, pero ayun naman pala, hindi naman pala ganito yung hinahanap. So medyo nakakaloka lang sa part na yun. Buti na lang magaling pa rin si Michelle Dee at naipalo niya ang ating bansa hanggang sa top ten dito sa Miss Universe. And then pagdating naman dito sa Miss Grand, isa pa din tong nakakaloka kasi ang gusto ni Mister Nawat noon, magpadala tayo ng maganda. Very Miss Grand yung dating. So kaya naman ang Pilipinas, humanap sila ng magandang kandidata na ipapackage nila dito sa Miss Grand para makuha at masungkit natin ang kauna-unahang korona ng Miss Grand. So maraming Pilipino na nawalan na ng tiwala kay Mister Nawat kasi ang sinasabi nga na parang nilalaro na lang tayo dito. Ayaw ba tayong panalunin talaga ni Mister Nawat ng Miss Grand International? Pinahihirapan niya ba ang Pilipinas dahil sa pambabatikos sa kanya? So, ayun. So, nung nakaraang taon, nag-apologize siya sa mga Pilipino. Ang sabi niya, let's start and over and over again. Pero dahil hindi niya nagustuhan ang attitude ng kandidata natin, so niligwak niya to ng bonggang-bongga dito sa Miss Grand International. Yung iba umaasa na kahit sana sa semifinals man lang ay makalusot itong si Miss Philippines. Pero hindi talaga siya nakalusot kahit anong ganda ni Nikki de Moura dito sa laban niya sa Miss Universe, ah, sa Miss Grand International. So, syempre maraming naloka. And then, ayun nga, mas lalong marami ang nagalit kay Mister Nawat na kumbaga nag-reconcile na ang Pilipinas at saka si Mister Nawat. Pero after ng resulta ng Miss Grand ngayong taon na to, eh, mas marami ang naloka sa kanya at mas marami ang nagalit. At lalong nawalan na ng tiwala ang mga Pilipino sa kanya.
And eto na nga, dito na pumapasok na si Mister Nawat daw ay sinisira ang ranking natin sa pagiging isang powerhouse sa international pageant dahil nga hindi nga tayo nakakalusot doon sa pageant nga. Tapos parang kung tutuusin may power naman siyang palusutin, eh kung daw talagang sincere daw to sa pakikipagbati dito sa mga Pilipino, eh di sana pinalusot niya na lang si Nikki Dimora kahit man lang daw sa top twenty. Pero talagang binokya niya para hindi tayo magtuloy-tuloy sa pagiging powerhouse. Sa ngayon, ang mga nananalo sa international pageant ay kadalasan ngayon ay Thailand. At dito nga sa Miss Aura at saka sa Miss Tourism ay galing ang reyna dito sa Miss Grand Thailand. So doon pa lang pumapasok na na parang sinasadya to ni Mister Nawat para pumasok ng pumasok ang Thailand at umeksena ng umeksena ang kandidata nila sa international pageant para magsimula at tawagin silang powerhouse. <laughs> So, di ba? Kasi syempre kung sunod-sunod na ang pagkakapanalo nila, so pwedeng maging powerhouse sila. So, ganun din sa Miss Universe. Kung papansinin ninyo, kahit anong galing ng caliber ng kandidata natin, nakarating lang tayo sa top ten, pero ang Thailand nag first runner-up. Kamuntikan pa masungkit ang corona. So, kung iisipin mo, this year ay talagang maganda ang naging performance ng mga kandidata na mula sa iba't ibang klase ng pageant mula dito sa Thailand. Katulad na lang dito sa Miss Aura International, dito sa Miss Tourism, tapos nanalo pa sila ng Miss Planet. Pagkatapos, uh, nag-first runner-up pa sila sa Miss Universe, tapos meron pa silang Mister International. So kung iisipin mo, talagang umingay talaga yung Thailand dahil ba to sa kagagawan nila Khun Ann at sa ni Mister Nawat. So dinidestroy nga ba talaga nila ang pagiging powerhouse ng Pilipinas at gusto nila sila ang mag number one? So ako, para sa akin, siguro nagkataon lang, hindi pa siguro ko maisip na ganon. Pero dahil nga siguro sunod-sunod yung pagkakapanalo nila, iisipin ko na lang na taon nila to ngayon. So <laughs> yon. But sa kabilang banda, kung ganito ang mangyayari sa mga susunod pang panahon, maaaring doon pumunta na parang pinapersonal na nila ang Pilipinas pagdating sa pageant. At saka ang nakakaloka dito, nasisira ang mga Pilipino dahil sa lumalabas na tayo na parang mga bitter pagdating sa pageant. Yung kumbaga parang pangit yung asal natin dahil kapag natatalo tayo ay talagang nagngangaw-ngaw tayo ng bonggang-bongga. Kumbaga para kasi sa akin, natitrigger kasi, natitrigger yung inis natin. Lalo na pag nakikita naman natin yung kandidata natin na talaga namang umaariba. Katulad na lang halimbawa dito sa Miss Universe, nakita naman natin na parang kulang na lang talaga is talagang dikdikin nila na wag na papasukin talaga. Kumbaga parang obvious na obvious yung eksena na ayaw nilang papasukin si Miss Philippines sa top five. So doon, Talagang na-trigger talaga ang mga Pinoy na tawagin talagang cooking show talaga <laughs> ang pageant ng ano ng Miss Universe, di ba? Kasi parang nagulat eh ang lahat nila, parang ano nangyari sa performance na to? So hindi ba ang basihan dito ay evening gown? Ano ba ang naging basihan nila? Kaya yung mga Pilipino talaga, nagkaisa talaga at nainis talaga dito sa Miss Universe kasi parang nawala yung tiwala, eh, nawala yung parang asaan na yung uh, yung kung paano kayo kumuha ng mananalo dito. Parang bigla na lang na namamanipulate nga daw yung lahat, di ba, ng sitwasyon. So, medyo nakakagulat lang kasi parang ganito na ang nangyayari ngayon sa Miss Universe. Pero, ako para sa akin this year, o sige, valid yan, okay lang yan. But tingnan natin sa susunod na taon kung ganito pa ba yung magiging eksena. At marami din naloka kasi noong nakaraang taon na El Tocuyo ang Pilipinas dahil ang gusto nilang uh, hanapin na queen is a uh, empowered woman, yung transformational leader, di ba? So, hindi transformational leader si Celeste Cortesi. Sabi ng ganun, kung pababalik rin natin, kung halimbawa si Michelle Dee daw ay nilaban noong nakaraang taon, siya daw ang transformational leader, eh mananalo kaya to? Or hindi tayo mawawala sa placement ng, ng semifinals or babaguhin din kaya nila yung gusto nila. And then, pangalawa, kung dito naman si Celeste Cortesi lalaban sa panahon na ngayon, twenty twenty-three, I think makakalusot siya sa semifinals dahil kung ganda ang pag-uusapan, ay talaga namang maganda si Celeste Cortesi. And I think makakarating to hanggang sa dulo ng competition kasi sa sobrang ganda. So parang tinitignan ngayon ng Miss Universe ba kung ang, sino ang kandidata na magaling sa Pilipinas and then iibahin nila yung istorya. Parang kasi ganun yung nangyari eh, di ba? Dati parang bigla sila nag-change ng transformational leader. Tapos ngayon parang biglang, okay, confidently beautiful ang hinanap nila. Parang ano ba? <laughs> So, yan. So, hindi natin alam. Dahil siguro may gusto nga silang ipanalo. Gusto siguro nila ipanalo ang Thailand. Pero sabi ng ganun, karma is real. Hindi nagtatagumpay ang kung sino man ang gumagawa ng ganito. But for me, siguro, bigyan pa natin ng chance si Khun Anne. Tingnan natin na kung ano pa yung mga pwede niyang ipakita sa mga susunod pa na pageant, lalo na dito sa Mexico. And then, siguro, maghintay tayo ng five years. Kung five years na parang laging ganito, ayun, doon natin siya pagdudahan. Masyado pa kasing maaga, guys. Kumbaga, parang nag-i-start pa lang siya na baguhin yung sistema, alamin yung sistema, at kung ano ba yung nangyayari. Pero sana wag niya rin kalimutan na ang suporta ng mga Pilipino sa ating pambato ay talagang ganong kalaki. Eh di ba nga naloka nga siya yung nakita niya yung suporta natin dito kay Michelle Dee. So obviously ba kung paano tayo sumuporta sa boto. Ang nakakatakot lang kasi baka dumating na tayo sa punto na katulad din dito sa Miss Grand na inaayawan na ng mga Pilipino Kahit ano pang eksena ang gawin nila na parang pagdating sa boto, ayaw na namin mag-effort sa boto kasi parang wala din naman nangyayari. So, pa, natatakot ako baka sa Miss Universe, ganun din ang maging relasyon natin dito kay Khun Anne, di ba? Kasi dito sa Miss Grand talagang wasak na wasak yung relationship <laughs> natin eh. Kumbaga parang walang magandang relationship ang Pilipinas at saka kay Mister Nawat. Kaya nakakalungkot kung iisipin mo kasi parang kahit ako dumating ako sa punto na parang ano ba, magtitiwala pa ba tayo dyan? Aalamin pa ba natin na kung sa susunod na taon ay kaya nating manalo? Kumbaga parang dumating na rin ako sa punto na ano ba, nalalaro na ba kami dito? Kasi parang lahat naman ng kandidata na ipinapadala natin, kung tutuusin, pwede naman, pero hindi pa rin nila nakukuha talaga yung eksaktong gusto nila. Kumbaga parang lagi na lang na pagdating sa Pilipinas, pinopersonal nila. Sa Miss Grand, medyo na-accept ko na nga ang panalo sa kanila dyan lagi. Si Myanmar, si Cambodia, si Vietnam, si Indonesia, at saka si Thailand. So, yung limang country dito sa Asia, as in talaga, ayan yung masasabi niyang malakas pagdating sa botohan, sa suporta ng Miss Grand. So, si Philippines parang ginawa niya na lang yan na parang mortal na kaaway para sa akin. Kasi parang feeling ko, ano eh, kahit anong gawin natin eh, hindi tayo nananalo doon sa sistema na ginagawa ng mga ibang Asian country kung paano sila nangunguna dito sa botohan. Ganun ba talaga kadami ang sumusuporta sa Miss Grand pagdating dito sa, sa mga bansang to? So, yon. So, medyo nakakaloka lang. As in, bakit naman sa Miss Universe kinabog natin ang lahat ng bansa at nanguna tayo sa botohan? So, yun doon sa nangyari sa Miss Universe, malaking sampal yun sa totoo lang. Dahil kung iisipin mo, eh bakit dito sa Miss Grand ayaw ninyo bumoto, pero pagdating dito sa Miss Universe, atat kayo. So, doon na lang sa part na yun, medyo natatakot din ako na baka dumating din ang araw, ayawin na rin, ayawan na rin ng mga Pilipino ang pagboto nila dito sa Miss Universe, di ba? So, yun. So, sa ngayon, hindi ko pa alam kung totoo bang sinasadya ba nila to para masira ang ating uh, ranking dito sa Miss sa international pageant or mawala yung pagiging powerhouse ng Pilipinas or lumubog tayo bilang isang powerhouse. But ako, nandoon ako sa part na na naniniwala pa rin ako na nakikita pa rin ng ibang international pageant yung galing ng Pilipino. Kaya parang feeling ko doon sa part na yun, hindi sila magtatagumpay. Kahit sabihin pa natin ang laki ng nasasakop ng, ng Miss Universe o ang laki ng nasasakop ng Miss Grand, but yung ibang international pageant kasi parang Naniniwala sila sa caliber talaga na meron ang kandidata ng Pilipinas. Kaya parang feeling ko magiging balanse pa rin yung lahat. Pero kung ito man yung intention nila para maging powerhouse ang Thailand sa international pageant, eh wala naman ako magagawa doon. So I hope na hindi yun yung intention nila. I hope maganda ang hangarin talaga nila pagdating sa lahat ng country or nagkakataon lang siguro talaga na ganito yung nangyayari. So hindi ko pa alam yan kasi sa ngayon dito sa Miss Grand, unti-unti na parang ano ba talaga. <laughs> So konting-konti na lang talaga para masabi ko na eto na yun eh, wala talaga eh. Tignan muna natin kung sino yung ipapadala sa susunod na taon para dito sa Miss Grand, kung makakakuha ba tayo ng kandidata talaga na pasok dun sa panlasa ni Mister Nawat at kaya ba niyang ipanalo to. Kasi parang feeling ko magkakaayos lang ang lahat kapag naibigay niya ang corona sa Pilipinas. So yon. So tingnan natin kung anong gagawin ng Pilipinas ngayon, kung magpapadala pa ba tayo ng kandidata dyan. About kay Khun Ann naman, syempre ongoing ang kanilang Miss Universe sa November sa Mexico. So tingnan natin kung sino yung mananalong kandidata at naniniwala pa rin naman ako na fair pa rin ang Miss Universe, lalo na pagdating sa pagpili nila na kung sino ang magugustuhan nila. Kahit parang feeling ko nung nakaraang taon ay hmm, medyo nagkamali yung hurado sa pagpili. But tignan natin this time kung maitutuwid nila to, kung ano yung mga pagbabagong magaganap after ng reaction ng mga tao sa Miss Universe ngayon taon na to. Di ba guys? So yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, talaga bang sinasadya nila ang mga pangyayaring to para mawala ang pagiging powerhouse natin or nagkataon lang? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sana wag niyo pong kalimutan na i-like at syempre mag-comment below sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So wag niyo na rin pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.